Po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan ngayong gabi po. Salamat, Panginoon Diyos. Ito po. Nakamix na po yung gulay sa kanin, no? Kasi yung gulay, leftover po yun. Ininit ko dito sa kawali. Kaya nakakawali rin. Ininit ko. Pati na yung kanin, sinama ko na. Total, mainit naman yung kanin. Eh.
Nananawagan ng tulong sa hustisya ang pamilya ng tatlong grade 7 student na nabagsakan ng palitada sa gusali.
Okay.
Miyerkules.
Kain na po tayo.
Maganda naman ang sinabi sa amin ng doktor.
Total, hapunan na.
So under observation na lang kami sa pag-heal niya, kung paano mag-response ang katawan niya.
Alas 7:15 na po. Gulay.
Pero problemado pa rin ang magulang ni CJ sa gastusin sa ospital.
Humihingi po kami sana ng panalangin, unang-una, tulong pinansyal kasi po as of now po ang running bill niya na is 81,000 na. Dating po sa ICU, ang magiging bill niya everyday is 30 to 50,000.
Ayon naman sa magulang ng dalawa pang grade 7 student na kasama ni CJ, nagtamo ng minor injuries ang isa nilang anak habang kritikal ang kondisyon ng isa at kailangang operahan. Desidido silang magsampa ng kaso laban sa umano'y nagpabaya at nagdulot ng insidente. Nitong Miyerkules, nagsagawa ng paunang pagsusuri ang Department of Building Official ng lungsod upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng palitada sa gusali. Pinag-aaralan rin ang posibleng pananagutan na nagkabit ng telecom antena malapit sa gumuhong bahagi.
Nag-check rin po kami kung yung pagka-install po ng antena is naka-apekto dun sa integridad ng palitada kaya bumigay. Chine-check rin po namin kung ano yung mga posibleng pananagutan dapat nito ng developer at saka ng umupa po at nag-install po ng antena po.
Ayon kay Austria, huling nagsagawa ng inspeksyon ng LGU sa gusali noong Marso 2025, ngunit wala namang nailabas na ulat tungkol sa antena. Napag-alamang matagal nang nananawagan ng Homeowners Association sa developer at sa nagkabit ng antena na ito'y tanggalin. Sa huling demand letter na ipinadala noong Hulyo 2025, binigyan diin ang posibleng peligro nito sa mga residente, ngunit hindi umano ito naaksyonan.
On our part, meron kami regulatory violations na pwede po ikaso, whether violation po sa building code or sa mga local building ordinances po namin. Pwede rin po yung pamilya magkaso po.
Sinisikap pa rin ng ABS-CBN News na kunin ang panig ng developer at ng kumpanyang nagkabit ng antena. Samantala, nag-utos ang TBO sa may-ari ng gusali na lagyan ng canopy ang harapan ng gusali at palitan ng palitada para hindi na maulit ang insidente. Cassandra Salonga, ABS-CBN News.
Handa na po sa Setyembre ang mga discount beep card para sa mga estudyante. Target ring masolusyonan ng DOTR sa mga susunod na buwan ang kakulangan sa regular beep cards sa iba-ibang linya ng tren sa Metro Manila. Nagpapatrol, Andrea Taguines.
Kahit morning rush hour, kapansin-pansin ang mas mabilis na pila sa ticket counters ng LRT2 Antipolo Station ngayong Miyerkules.
Summer yan.
Hindi na kasi obligadong mag-fill out ng form ang mga estudyante, maging mga senior citizen at persons with disabilities para lang makakuha ng diskwento sa pamasahe. Kailangan na lang magpresenta ng valid ID.
Kuya, huwag mo nang papag-fill up ng form. Wala ng form. So, ID na lang.
Bumisita mismo si Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa LRT2 kaninang umaga para tiyaking maayos na ang sistema.
Nakakatagal pa. Yan mabagal pa yung ano.
Na-shock po ako kasi po mabilis na po yung transaction. Mapapabilis na po ako sa school po.
Ganito na rin ang ginagawa ngayon sa mga istasyon ng MRT3 at LRT1. Simula naman sa Setyembre, hindi na nila kailangang pumila para bumili ng single journey tickets dahil magkakaroon na ng student beep cards. Kapareho nito ang puting beep cards para sa senior citizens at PWDs na automatic nang may 50% discount. Pero ngayon, mas mabilis na ang pag-apply.
Paano mag-work ito? Pupunta ka sa kahit anong station in September, papakita mo ang iyong ID, at right then and there, ipiprint ang iyong student beep card in every station sa MRT 3, LRT1, and LRT2.
We can now simplify the processing. As mentioned, from 5 days, it will now be shortened to 5 minutes. That's the average.
Magtatalaga rin ang DOTR ng dedicated counter sa bawat istasyon para sa mga kukuha nito. Ayon sa DOTR, kailangan lang ipa-renew o ipa-reactivate itong student beep cards kada taon o kumbaga kada bagong school year. Pero hindi naman na yun kailangan gawin sa PWD at senior citizen beep cards dahil lifetime naman na ang validity ng mga ito. Nangako rin ang beep card operator na AF Payments Inc. na makakapag-deliver sila ng 300,000 beep cards ngayong linggo para malutas na ang matagal ng problema sa supply.
Hassle po sa trabaho talaga, kaya madalas po ako nalilate. At syempre, kaltas po sa sahod namin yun eh.
Dapat by next week, wala na tayong shortage ng beep cards.
Makikipag-usap po tayo sa mga public transport operator ng LRT1, LRT2, and MRT3, ilan ang kakailangan ng beep card sa susunod na taon. So paghahandaan po natin ito.
Dahil dito, umaasa si Dizon na wala nang papatol sa mga nagbebenta ng overpriced beep cards online. Aniya, paiigtingin na ng DOTR sa tulong ng PNP Anti-Cybercrime Group ang panghuhuli sa mga ito.
Merong mga sindikato na namimili sa mga stasyon.
No? And we have already identified which stations. And babantayan namin yung mga stasyon na yun. Pag kayo nahuli, kulong kayo.
Samantala, bumilis man ang pila sa ticket booths, naiipon pa rin ang mga pasahero sa LRT2 platform kakahintay ng tren. 10 minutes kasi ang headway o waiting time para sa susunod na biyahe.
Sana po mas mabilis lang din po yung pagitan po ng tren kasi kaya po rin humahaba yung pila sa taas kasi lalo po pag rush hour.
Plano ng DOTR na isapribado na ang operasyon ng LRT2 sa 2026 para mas mapabilis ang pagbili ng mga bagong tren at mas maisaayos ang serbisyo nito. Andrea Taguines, ABS-CBN News.
Nagsagawa ng briefing sa House of Representatives ang DPWH, MMDA at ilang pang ahensya na may kaugnayan naman sa flood control projects, maging sa mga kontratistang responsable sa paggawa ng naturang mga proyekto. Nagpapatrol, Agata Gregorio.
Projects in almost all regions.
Bubusisiin ng DPWH ang mga proyektong gawa ng 15 kontratista na kabilang sa listahang inilabas ni Pangulong Marcos na nakakopong ng pinakamalalaking flood control projects.
Our people in the department have been in the field for some time now, gathering all the information that we need to authenticate the projects that we have submitted to the President, because they want to have a status report on all these projects.
Mayaman yung kontratista ni, ano, ni Escudero.
Hindi man nakadalo ang kalihim sa briefing sa Kamara tungkol sa flood control projects, tuloy pa rin ang pagkwestiyon ng mga kongresista sa ilang ahensya na dumalo.
Yung tubig na dumadaan sa Quezon City, hindi naman naiiwan lang sa Quezon City. Dumadaloy rin yan papunta sa San Juan, pumupunta rin papuntang Pasig, pumupunta ng Maynila.
Hindi yung kababayan niyang kontratista.
So everything has to be integrated.
Mayaman.
So how do you coordinate all these projects and programs, or are they even coordinated with each other?
Yung lumabang pala kay Vico.
May close coordination naman po kami sa LGUs at ganon din po sa DPWH to make sure na walang duplication, walang conflict yung aming mga proyekto.
Yung lumabang kay Vico. Kanila pala yung pagkain yung ano, kumpanya na ang dami pala nila kumpanya. Iba-ibang pangalan. Kaya pala sa Pasig. Nung wala si Vico, nanayagpag palang maayos sa Pasig.
Natalakay din ang umano'y problema sa turuan pagdating sa mga proyekto.
Importanteng magkaroon tayo ng policy direction dahil nagagalit na rin ang Pangulo pagdating dito sa turuan, pagdating sa responsibilidad.
Bilang kontratista pala. Kaya pala tumakbo ng pagka-mayor yung
Dahil
Ayon kay Artes, tatanggapin nila ang responsibilidad sa lahat ng pumping station kung ito'y pagkakatiwala ng Kongreso. Sang-ayon naman si House Majority Leader Sandro Marcos sa mga nagsasabing walang kredibilidad ang Kamara na imbestigahan ang posibleng anomalya sa flood control project sa gitna ng mga alegasyon laban sa ilang miyembro nito.
30 million yung donasyon kay Chiz Escudero na nakuha 18.1 billion.
Why would the body investigate
Although the House, I believe, should assist in being able to identify where the anomalies are, I think it will be primarily the prerogative of the executive to be able to identify where these anomalies lie, given the fact that, again, the accused, so to speak, is within the legislature.
Ang laki ng sukli.
Wala ring nakikitang mali si Congressman Marcos kung may third party na magsasagawa ng investigasyon.
Okay, tapos na po ang kainan.
Ganyan din ang pananaw ni House Senior Deputy Speaker David Suarez.
Like and share, share and share.
I think we need a third party to look into it.
Thank you for watching.
We have to show who these congressmen are.
<laughs> Senior po,
Right? We can't just be out there destroying the name of the institution without actual factual basis.
64, stroke loss, 6 na taon. Person with disability, 6 na taon.
Idiniin din ni Rizal 3rd District Representative Jose Arturo Garcia na dating naging general manager ng MMDA na posibleng isolated case lamang kung may makitang anomalya sa mga flood control project.
Pero sa biyaya at tulong ng Diyos, opposite, opposite. Kaya ba mga stroke? May stroke, oh, kaya, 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 kaya.
Suhestyon niya, gumawa ng short-term, medium-term at long-term na mga solusyon para sa pagbabaha.
Oh, gagamba, gagamba.
Sabi naman ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice, dapat madredge ang lahat ng waterways para mawala ang 30 hanggang 70% ng mga pagbaha sa Metro Manila.
Pusit, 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 opposite. Oh. Kaya ba? Kaya. Dito na lamang po ang ating video, no?
Dagdag niya, kailangan mas maging mahigpit ang DILG sa mga alkalde para kolektahin ang mga basura sa mga daluyan ng pagbawal ang informal settlers na
Sana ito nga meron kayo natutunan. God bless us all po. God bless us all.